Magandang araw, mga kabi! So, for today's video ay ibabahagi ko sa inyo ang aking natutunan sa asignaturang Mabisang Komunikasyon at kung paano ko ito ginagamit sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pero bago muna yon ay <clears throat> i-define ko muna kung ano ba talaga ang mabisang komunikasyon. O sa Tagalog pa, bibigyan kahulugan ko muna kung ano ba talaga ang mabisang komunikasyon. O, sige. Ang mabisang komunikasyon ay ang maayos at malinaw na pagpapalitan ng impormasyon, ideya at damdamin sa pagitan ng dalawang tao o higit pa. Ito ay mahalaga upang magkaroon ng pagkakaunawaan at maayos na ugnayan sa anumang sitwasyon, maging sa paaralan, trabaho o tahanan. Ang isang mabisang komunikasyon ay may katangiang malinaw, tiyak at magalang kung saan ang bawat mensahe ay naipapahayag ng maayos at madaling nauunawaan ng kausap. Mahalaga rin ang aktibong pakikinig upang masiguro na ang mensahe ay tama at hindi nagkakaroon ng kalituhan. Sa kabuuan, ang mabisang komunikasyon ay susi sa pagkakaisa, pag-unlad at magandang samahan ng mga tao sa lipunan. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang aking natutunan sa asignaturang Mabisang Komunikasyon. Ang aking natutunan sa Mabisang Komunikasyon ay may napakahalagang papel pala ito sa ating lipunan. At hindi lang yun pati rin sa ating kultura at politika. Sa kadahilanang ito ay nag-uugnay sa mga tao at nagsisilbing daan upang maipalaganap ang impormasyon at kaalaman. Sa pamamagitan ng komunikasyon, napapanatili rin natin ang ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino sa pamamagitan ng sining, pelikula at iba pang paraan ng pagpapahayag. Bukod din dito, natutunan ko rin sa asignaturang ito ang kahalagahan sa pagtukoy ng paksa, posisyon, dahilan o rason, patunay, at pinagbatayang impormasyon. Sapagkat ito ay nakakatulong upang maging malinaw, lohikal at kapani-paniwala ang pagpapahayag ng mga ideya. Dahil dito, naging mas mapanuri at responsable ako sa pagbibigay ng sariling opinyon at sa pagbuo ng mga sariling sanaysay o talumpati na may matibay na batayan. At ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung paano ko ito ginagamit sa araw-araw. Ginagamit ko ang pakikipagkomunikasyon sa mga tao sa aking paligid, halimbawa na sa aking pamilya, kaibigan, at kaklase. Dahil tinutulungan ako nitong maipahayag ng malinaw ang aking saloobin at maunawaan din ang pananaw ng iba. Sa pagtukoy sa paksa, posisyon, dahilan o rason, patunay at pinagbatayang impormasyon, nagagamit ko ito sa paggawa ng takdang aralin, pagtalakay sa klase, at sa pagpapaliwanag ng aking mga ideya ng may lohikal na pag-iisip. At dahil dito, natuto akong maging mas responsable, magalang, at epektibong tagapagsalita sa araw-araw na sitwasyon. Dahil tapos na ako sa pagbabahagi ng aking natutunan sa asignaturang Mabisang Komunikasyon at kung paano ko ito ginagamit sa pang-araw-araw. Ngayon, ikaw naman ang magbahagi kung ano ba ang iyong natutunan sa asignaturang ito at kung paano mo ito ginagamit sa pang-araw-araw. Just send your video, charot. Of course, share nyo naman kung ano yung natutunan. I-share nyo talaga yan. At doon lang po nagtatapos ang aking video. And keep up na kayo sa channel na ito. Charot lang, no? That's it for today, guys. Salamat sa panonood at manood ulit kayo pag may update na itong memang ito. Thank you for watching. Thank you very much. Salamat sa panonood!